Ang mga marka ng pasyon ni Kristo ay lumitaw sa katawan ni Padre Pio noong isang libo siyam na raan at labing walo, isang pambihirang pangyayari na hindi lamang humamon sa agham, kundi nagsilbi ring nakikitang tanda ng kanyang malalim na pakikiisa sa pagdurusa ni Hesus. Ang mga sugat, bukas at dumurugo, ay naging sanhi ng matinding sakit. Ngunit tiniis niya ang mga ito ng walang reklamo, nauunawaan bilang isang banal na tawag upang makibahagi sa krus. Matagal nang ipinahayag sa kasulatan na ang mga tunay na tagasunod ni Kristo ay magdadala ng kanyang mga marka. Dala ko sa aking katawan ang mga marka ni Hesus. Galatia anim labing pito. Ang sakit ay hindi isang kaparusahan, kundi isang espiritual na ugnayan, isang tanda na ang kanyang misyon ay lampas sa pangkaraniwan. Ang epekto ng mga stigma ay hindi lamang limitado sa pisikal. May bigat itong espiritual, isang di nakikitang krus na pinapasan ni Padre Pio, kasabay ng kanyang nakikitang mga sugat. Ang presensya ng mga sugat na ito ay nagdulot ng pag-usisa at maging pagdududa mula sa mga doktor at mananampalataya. Ngunit ang higit na kahanga-hanga ay hindi lamang ang mismong kababalaghan, kundi kung paano niya ito hinarap. Ang kanyang tiyaga at pagsuko sa kalooban ng Diyos ay naghayag ng isang kaluluwang ganap na nakaugnay sa banal na layunin. Kung paanong tinanggap ni Kristo ang kanyang pagdurusa ng walang pag-aalinlangan, natagpuan ni Padre Pio ang kahulugan sa sakit, at sa gayon, naging isang buhay na halimbawa ng matibay na pananampalataya at pagtitiis. Sa loob ng maraming taon, sinuri ng mga doktor ang kanyang mga estigma sa pagtatangkang makahanap ng paliwanag. Ngunit hindi nagsara ang mga sugat, ni hindi ito nagkaroon ng impeksyon, isang bagay na hindi maipaliwanag ng agham. Sa kabila ng lohika at kaalaman ng siyensya, nanatili ang misteryo ng sobrenatural. Gayunman, hindi niya hinangad na patunayan ang anuman. Tulad ni San Pablo na tinanggap ang kanyang tinik sa laman, dalawa Korinto labindalawa pito siyam, nakita ni Padre Pio sa pagdurusa ang isang landas ng espiritual na pag-unlad. Hindi ito isang parusa, kundi isang paraan ng paglilinis ng kaluluwa, isang pagsasanib sa pagpapakasakit ni Kristo. Ngunit hindi lamang ang pisikal na sugat ang bumuo sa buhay ng banal na Kapuchino. Ang kanyang kaluluwa ay nagalab sa matinding debosyon at ang kanyang misyon ay ang paggabay sa mga kaluluwa tungo sa pagbabalik loob.
Hindi katakataka na mahaba at masinsinan ang kanyang mga kumpisal, sapagkat nakita niya ang kasalanan bilang tunay na sakit ng sangkatauhan. Ang mga sugat sa kanyang katawan ay sumasalamin lamang sa tiniis ni Kristo upang tubusin ang mga makasalanan. Ang kanyang malalim na pakikiisa sa krus ang nagbigay sa kanya ng moral na autoridad upang himukin ang mga mananampalataya sa tunay na pagsisisi at pagbabagong buhay. Ang estigma ay higit pa sa isang panlabas na tanda. Ito ay isang tahimik na patotoo ng isang buhay na ganap na inialay sa kabanalan. Ang pagdurusa ay sumubaybay sa bawat hakbang ni Padre Pio, ngunit hindi ito kailanman naging pabigat na nagpahina sa kanya. Sa halip, naunawaan niya ang krus bilang isang pribilehiyo. Ang kanyang buhay ay nagpapaalala na ang tunay na pagsuko sa Diyos ay nangangailangan ng sakripisyo at ang tunay na pananampalataya ay hindi nasusukat sa salita, kundi sa kahandaang magdusa para sa Ebanghelyo. Kung paanong dinala ni Kristo ang kanyang krus patungong Kalbaryo, tinanggap ni Padre Pio ang sakit bilang bahagi ng kanyang misyon. Ang bawat patak ng dugong dumaloy mula sa kanyang mga sugat ay isang tahimik na panalangin, isang gawa ng pamamagitan para sa mga hindi pa nakatatagpo ng landas ng kaligtasan. Nanatili ang kanyang mga estigma hanggang sa kanyang kamatayan, bilang isang banal na tatak sa kanyang pag-iral. Ang mga ito ay hindi lamang isang sobrenatural na pangyayari, kundi isang patuloy na paanyaya upang pagnilayan ang misteryo ng pagtubos sa pamamagitan ng pagdurusa. At ang misteryong ito ay patuloy na umaalingawngaw, sapagkat mismo si Kristo ang naghayag kay Padre Pio ng isang bagay na lampas sa hangganan ng panahon. Ang kanyang paghihirap ay hindi nagtapos sa krus, kundi magpapatuloy hanggang sa katapusan ng panahon. Sa kabila ng walang tigil na pagdurusa dulot ng mga estigma, naranasan ni Padre Pio ang isang karanasan na lampas sa anumang paliwanag ng tao. Isang gabi, pinagkalooban siya ng isang pambihirang pangitain. Lumitaw sa harap niya si Hesus, hindi sa kalangitang may kaluwalhatian, kundi sa malalim na kalungkutan. Ang anyo ng Panginoon ay nagpapakita ng isang sakit na hindi lamang pisikal, kundi espiritual. Hindi ito basta paalala ng krus, kundi ang pagdadalamhati ng isang pusong nasugatan dahil sa kawalang tapatan ng mga taong dapat sana'y kanyang kinatawan.
Ang titig ni Kristo, na matalim at puno ng paghihirap, ay naghatid ng bigat na walang salitang makapaglalarawan. Ang higit na kahanga-hanga sa pangitain na ito ay hindi lamang ang presensya ni Hesus, kundi ang pagbubunyag na ibinigay niya kay Padre Pio. Sa isang tinig na puno ng dalamhati, ipinakita ng Panginoon sa kanya ang kalagayan ng maraming kaluluwang pari. Mga taong tinawag upang paglingkuran siya, ngunit napalayo sa tunay na layunin ng kanilang bokasyon. Ikinuwento niya ang tungkol sa kapabayaan, sa katigasan ng puso, at sa kawalan ng malasakit sa mga sagradong bagay. Napabigla ang puso ng banal na Kapuchino dahil nauunawaan niya ang kahalagahan ng pagkakapari at ang responsibilidad na maging gabay ng kawan ng Diyos. Matagal nang binabalaan ng kasulatan ang panganib ng mga espiritual na pinuno na nawawalan ng takot sa Panginoon. Binatikos na ni Propetang Ezekiel, wala nang awa ang mga pastol ng Israel na nagpapakain sa kanilang sarili. Hindi ba dapat ang mga pastol ay magpakain sa mga tupa? Ezekiel tatlumpu't apat, dalawa. Ipinakita ni Hesus kay Padre Pio na ang katotohanang ito ay hindi lamang problema ng nakaraan. Nanatili ang espiritual na pagtataksil at ang sakit na naramdaman niya sa Getsemani nang makita ang kanyang mga alagad na natutulog habang siya'y pinapawisan ng dugo ay paulit-ulit na nangyayari sa paglipas ng mga siglo. Ang kawalang pakialam ng mga puso ay mabigat pa kaysa sa mga pako ng krus. Si Padre Pio, na dating minarkahan ng pagdurusa, ay ngayon ay may dala ng mas mabigat na pasanin, ang bigat ng kalungkutan ni Kristo. Bilang isang pari na tapat sa katotohanan, hindi niya maaaring balewalain ang ipinahayag sa kanya. Bawat kumpisal na kaniyang pinakinggan, bawat penitente na kaniyang pinagsilbihan, at bawat payong kaniyang ibinibigay ay punong-puno ng kamalayang ito. Hindi niya matiis ang mga kalahating katotohanan sapagkat alam niya na ang espiritual na katamaran ay isang nakamamatay na sakit sa kaluluwa. Lalo pang sumidhi ang kaniyang pagsusumikap dahil nakikita niya ang kakulangan ng dedikasyon ng mga pari bilang isang hindi masukat na panganib sa kaligtasan ng marami. Ang pangitain na ito ay hindi lamang isang simpleng mistikong panaginip. Nagdulot ito ng mga pagbabago sa paraan ng pakikitungo ni Padre Pio sa simbahan at sa kanyang mga mananampalataya.
Lalo pa niyang pinilit ang kahalagahan ng panalangin, madalas na kumpisal, at buhay ng penitensya. Madalas na matigas ang kaniyang mga salita, ngunit puno ng tunay na pagmamahal para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Alam niya na ang pagiging kampante sa kasalanan ay isang pagtataksil sa kaniyang nasaksihan. Para sa kanya, ang sakit ni Kristo ay hindi isang abstraktong konsepto, kundi isang buhay na realidad na nagtutulak sa kanya na kumilos. At sa gayon, ang bigat ng krus ay hindi lamang nakasalalay sa balikat ni Kristo, kundi ipinagpapatuloy ding dalhin ng mga tunay na sumusunod sa Kanya. Hindi lang basta nasasaksihan ni Padre Pio ang kalungkutan ni Hesus, siya mismo ay nakikibahagi rito. Ngunit kung ang pagdurusa ng Panginoon ay hindi nagtapos sa krus, nangangahulugan ito na ang sangkatauhan ay patuloy na may dalang ganitong pagdadalamhati. Ang nakita ni Padre Pio sa pangitain na iyon ay hindi lamang isang hiwalay na pagdadalamhati ni Kristo, kundi isang malalim na pagbubunyag. Ang pagdurusa ni Hesus ay hindi nagtapos sa krus. Ang paghihirap na kanyang tiniis noong madilim na hapon sa Kalbaryo ay hindi lamang nakasaklaw sa tatlong oras ng pagdurusa, kundi nagpapatuloy hanggang sa katapusan ng panahon. Bawat kasalanan, bawat kilos ng walang pakialam, bawat espirituwal na pagtataksil ay nagpapabigat sa patuloy na sakit na iyon. Ang sakripisyo ni Kristo ay sapat na para sa pagtubos, ngunit ang kawalang pasalamat ng sangkatauhan ang nagpapatuloy ng kanyang pagdurusa. Gaya ng kanyang sinabi, "Ama ko, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Lucas dalawampu't tatlo, tatlumpu't apat. Ngunit maraming tao ang may alam at sa kabila nito ay nagpapatuloy. Para kay Padre Pio, ang pagbubunyag na ito ay hindi isang abstraktong teolohikal na konsepto. Nararamdaman niya sa kanyang sariling laman ang pagpapatuloy ng pagdurusa na iyon. Ang kanyang mga sugat ay hindi lamang panlabas na palatandaan. Mga paalala ito ng patuloy na bayad na ipinagkaloob para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Sa buong buhay niya, dala niya ang bigat na hindi maunawaan ng mga nakakakita lamang sa nakikitang bahagi ng kababalaghan. Ang pisikal na sakit ng mga estigma ay totoo, ngunit ang mas nakakasakit ay ang kawalan ng pakialam ng marami na nag-aangkin na sila ay mga Kristiyano, ngunit namumuhay na parang ang sakripisyo ni Kristo ay isang bagay na malayo, walang kabuluhan. Alam ng simbahan na patuloy na nagdurusa si Kristo sa mga tunay na sumusunod sa Kanya.
Gaya ng isinulat ni San Pablo, "Ngayon ay natutuwa ako sa aking mga paghihirap para sa inyo, at tinutupad ko sa aking katawan ang natitirang bahagi ng mga pagdurusa ni Kristo." Kolosas isa dalawampu't apat. Naranasan ni Padre Pio ang katotohanang ito sa kanyang sariling karanasan. Hindi sapat ang maniwala lamang kay Kristo. Kinakailangang makibahagi sa kanyang sakit, maunawaan na bawat paglihis mula sa pananampalataya, bawat pagtataksil sa Ebanghelyo, ay nagdaragdag ng panibagong sugat sa puso ng nagbigay ng lahat para sa pag-ibig sa sangkatauhan. Ang tunay na pag-ibig ay hindi naghahanap ng kaginhawaan, kundi katapatan. Sa pagmamasid sa mundo sa kanyang paligid, napansin ni Padre Pio ang pagdami ng espiritual na kalamig. Ang mga taong dating masigasig sa pananampalataya ay nagiging walang pakialam, ang mga pari na dapat sana'y maging gabay ay nawawala ang kanilang diwa, at ang materialismo ay pumapalit sa banal. Lahat ng ito ay bahagi ng patuloy na pagdurusa. Hindi lang nagdurusa si Kristo dahil sa mga kasalanang nagawa noon, kundi dahil sa pagpapabaya na isinasagawa ng marami hanggang ngayon. At ito ang pinakamalaking sakit, hindi ang ng mga pako o ang korona ng mga tinik, kundi ang makalimot sa kanya ng mga taong labis niyang minamahal. Dahil dito, hindi sumusuko si Padre Pio sa kawalang pag-asa. Alam niya na kung tumitindi man ang kawalang pasalamat, mayroon pa ring mga tao na taglay ang tunay na diwa ng pananampalataya. Ang kanyang mga panalangin ay isang tuloy-tuloy na paghingi na gisingin ang mas maraming kaluluwa upang mas maraming puso ang maunawaan kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagiging Kristiyano. Hinikayat niya ang taimtim na panalangin, ang pagsamba sa pinakamahalaga, at ang taos-pusong debosyon. Alam niya na hanggat may isang matuwid na namamagitan, makakahanap si Kristo ng kaaliwan sa gitna ng sakit. Kung maging isang banal na tao tulad ni Padre Pio ay nabibigatan na sa sakit ni Kristo, ano pa kaya ang mangyayari sa mga huling sandali ng kanyang buhay? Ano ang kanyang nakita sa huling pagkakataon noong siya ay malapit ng iwanan ang mundong ito? Ang sagot ay nasa kanyang mga huling salita. Sa mga huling sandali ng kanyang buhay, hindi na lamang si Padre Pio ang isang taong minarkahan ng mga himala at paghihirap, kundi isang espiritu na handa ng tumawid sa hangganan ng panahon at ng kawalang hanggan.
Ang kanyang katawan, na nanghina na dahil sa mga taon ng sakit at penitensya, ay nagpapahiwatig na malapit na ang sandali. Gayunpaman, ang hindi lamang nakapukaw sa pansin ng mga nakasama niya sa kanyang higaan ng kamatayan ay ang kanyang katahimikan, kundi pati na rin ang mga mahiwagang salita na kanyang binulungan. Nakikita ko ang dalawang ina. At saka, sa kanyang halos nawawalang tinig, binigkas niya ang isang pangalan. Maria. Ang pahayag na ito ay umalingawngaw sa mga naroroon sapagkat hindi ito isang basta-bastang pangungusap. Sino nga ba ang tinutukoy niya? Marami ang naniniwala na ang kanyang pangitain ay sumasaklaw sa dalawang mahalagang figura sa kanyang buhay. Ang Birheng Maria, na kanyang inakalang inang espiritual, at ang kanyang tunay na ina, si Giuseppa Forgione. Maging si Kristo mismo, noong kanyang ipinagkaloob ang buhay sa krus, ay ipinagkatiwala kay Maria ang pagiging ina ng sangkatauhan sa pagsasabing, "Narito ang iyong anak." Juan labing siyam, dalawampu't anim. Alam ni Padre Pio na sa buong buhay niya ay nasa ilalim ng proteksyon ng Birheng Maria, na sa huling sandali ay hindi siya nag-iisa. Ang tagpong ito ay nagpaalala sa atin ng iba pang dakilang santo na sa kanilang huling sandali ay nasilayan ang pagbubukas ng langit upang sila'y tanggapin. Nang mamatay si Santo Estevão sa pamamagitan ng pagbato, nakita niya ang mga langit na nakabukas at ang anak ng tao na nakatayo sa kanan ng Diyos. Mga Gawa pito, limampu't anim. Bagamat hindi detalyado ni Padre Pio ang kanyang karanasan, ipinahiwatig niya na ang kanyang pamamaalam ay hindi isang paalam kundi isang pagdaraan sa patnubay ng mga kamay mula sa langit. Ang kanyang buong buhay ay naging landas ng sakripisyo at debosyon. At ngayon, sa kanyang pagtatapos, tinatanggap niya ang gantimpala ng makita ang mga magtuturo sa kanya patungo sa kaharian ng kawalang hanggan. Ang pagbigkas ng pangalang Maria sa kanyang huling hininga ay hindi lamang isang paalala, kundi isang kumpirmasyon ng kanyang hindi matitinag na pananampalataya. Sa buong buhay niya, ang Birheng Maria ang naging kanyang kanlungan. Hikayat niya ang lahat na ipanalangin ang rosaryo, na tinutukoy niya bilang kanyang espiritual na sandata.
Kung ang inaasahan ng iba na ang kanyang mga huling salita ay magiging isang dakilang pagbubunyag tungkol sa mga misteryo ng pananampalataya, ang kanyang sinabi ay higit pang malalim, isang patotoo na ang Ina ng Langit ay hindi kailanman iniiwan ang mga tapat sa kanya. Nang sumapit ang katahimikan sa silid, tumigil na ang kanyang tinig. Si Padre Pio ay lumisan sa paraang kasing misteryoso ng kanyang pamumuhay, na iniiwan hindi lamang ang isang pamana ng mga himala at aral, kundi pati na rin ang isang huling hiwaga na patuloy na umaalingawngaw sa kanyang mga deboto. Ang presensya ni Maria sa kanyang huling sandali ay naghayag ng isang mahalagang katotohanan. Ang mga tunay na iniaalay ang kanilang buhay sa Diyos ay hindi kailanman nag-iisa sa pagharap sa kamatayan. Ngunit hindi natatapos doon ang kanyang paglalakbay. Ang ugnayan kay Birheng Maria ay hindi lamang para sa isang huling sandali. Mula pa noong una, ipinakita ni Padre Pio ang kanyang ganap na debosyon sa Ina ni Kristo at ang hindi matitinag na pag-ibig na ito ang humubog sa kanyang espiritualidad sa isang hindi mapagkakailang paraan. Ang buhay ni Padre Pio ay minarkahan ng ganap na pagsuko kay Birheng Maria. Hindi lamang niya sinamba siya bilang ina ng Diyos, kundi tiningnan niya ito bilang isang buhay at patuloy na presensya sa kanyang paglalakbay. Mula pa noong kabataan, pinagyaman niya ang isang debosyon na higit pa sa simpleng gawin ng relihiyon. Ang rosaryo ay naging hindi mapaghihiwalay na sandata na isinasagawa niya ng walang tigil sa buong araw. Sinabi niya ng may paninindigan na si Maria ang pinakaligtas na daan upang makarating kay Kristo, at ang katotohanang ito ay umaalingawngaw sa bawat aspeto ng kanyang espiritualidad. Ang kanyang pagmamahal para sa Ina sa Langit ay labis na malalim hanggang sa umabot siya sa pagdarasal ng dos dosenang rosaryo araw-araw. Naniniwala na bawat Ave Maria ay parang suntok laban sa kasamaan. Hindi ito isang pasibong debosyon o simpleng pagmumuni-muni lamang. Hinikayat niya ang lahat na yakapin ang rosaryo bilang isang kalasag laban sa mga espiritual na pag-atake. Marami ang lumalapit sa kanya at nagbabago dahil sa praktis na ito. Ang lakas na nagmumula sa panalangin kay Maria ay hindi lamang simboliko, kundi tunay na nararamdaman, madalas na may mga ulat ng paggaling, pagbabalik loob, at pagliligtas na iniuugnay sa rosaryo ng mga sumusunod sa kanyang mga payo.
Nauunawaan niya ang itinuro ni San Luis de Montfort. Si Maria ang pinakamabilis, pinakaligtas, at perpektong hagdan upang makarating kay Hesus. Sa kanyang buhay, ang koneksyon kay Birheng Maria ay maliwanag at masidhing ipinapakita. Nakikita niya ito, kausap niya ito, at nararamdaman niya ang proteksyon nito. Maraming saksi ang nagsabing tila si Padre Pio ay nakikipag-usap sa sarili, ngunit kapag tinanong, sagot niya ng may kapanatagan na siya ay nakikipag-usap kay Inang Maria. Ang relasyon nila ay hindi lamang simpleng akto ng pananampalataya, kundi isang tunay na ugnayan na pinalakas ng ganap na pagtitiwala sa kanyang intercession. Kapag may humihingi ng tulong sa kanya, ang unang payo niya ay laging lumapit kay Birheng Maria, sapagkat hindi niya kailanman iiwan ang isang anak na nangangailangan. Maging si Kristo mismo, sa krus, ay ipinagkaloob kay Maria bilang ina ng sangkatauhan. At nauunawaan ito ni Padre Pio sa praktikal na paraan. Hindi lamang niya sinamba siya bilang reyna ng langit, kundi nakikita niya siya bilang isang inang naroroon sa bawat detalye ng kanyang misyon. Sa mga pinakamahirap na sandali, kapag siya ay nahaharap sa mga pag-uusig at pagsubok, dito siya nakatagpo ng kaaliwan. Ang Birheng Maria ay hindi lamang isang sagradong figura sa kanyang debosyon, kundi isang patuloy na kasama na nagbibigay ginhawa sa kanyang paghihirap. Ang lalim ng koneksyong ito ay naipapakita rin sa kanyang pagdiriwang ng banal na misa. Hindi lamang niya muling binubuhay ang pasyon ni Kristo, kundi nauunawaan niya na naroroon si Maria gaya ng pagkakaroon niya nito sa paanan ng krus. Bawat Eukaristya ay isang bagong kalbaryo at nararamdaman niya ang sakit at pag-ibig na naranasan ni Maria nang makita ang kanyang anak na isinasakripisyo. Ang kamalayang ito ang nagbibigay ng kakaibang diwa sa kanyang mga misa. Isang sandali kung saan ang misteryo ng pagtubos ay halos nadarama. Sa gayon, ang kanyang debosyon kay Maria ay hindi isang hiwalay na karanasan, kundi bahagi ng isang masidhing espiritual na pamumuhay na higit na nakikita sa paraan ng kanyang pagdiriwang ng misa. Para sa kanya, ang pagharap sa altar ay higit pa sa isang ritual. Ito ay parang pagsisid sa misteryo ng krus, kung saan laging naroroon si Maria. Ang banal na misa ang naging sentro ng espiritual na buhay ni Padre Pio. Para sa kanya, hindi lamang ito isang ritual, kundi ang tunay na pagbabagong buhay ng sakripisyo ni Kristo.
Kapag siya'y umaakyat sa altar, hindi niya ginagampanan ang karaniwang papel sa liturhiya. Bagkus ay muling nabubuhay ang pasyon ng Panginoon sa isang matindi at sobrenatural na paraan. Nasasaksihan ng kanyang mga deboto ang isang pambihirang pagdiriwang, isang seremonya na puno ng emosyon kung saan tila nilalampasan niya ang hangganan ng panahon at naroroon sa mismong kalbaryo. Ang paghihirap ay nakikita sa kanyang mukha, dumadaloy ang mga luha at sa ilang sandali, nanginginig ang kanyang katawan na parang tinatanggap niya ang mga sakit ni Kristo mismo. Ang kanyang misa ay hindi sumusunod sa orasan. Maaari itong umabot ng dalawa o tatlong oras sapagkat para sa kanya, walang pagmamadali sa harap ng misteryo ng pagtubos. Ang bawat kilos ay mabagal at maingat, na para bang bawat salita at bawat galaw ay may daladalang hindi masukat na bigat. Kapag iniaangat niya ang banal na hostya, isang tahimik na katahimikan ang bumabalot sa simbahan, sapagkat lahat ay nakadarama na may isang dakilang pangyayari. Marami ang nagulat na sa sandaling iyon, nakikita nila siyang nahuhulog sa isang estado ng ekstase, na parang ang kanyang kaluluwa ay direktang naihatid sa sandali ng krusipiksyon. Itinuturo ng Ebanghelyo na ang misa ay higit pa sa isang simpleng alaala. Ito ay ang buhay na presensya ni Kristo sa piling ng mga tao. Ito ang aking katawan na ibinibigay para sa inyo. Lucas dalawampu't dalawa, labing siyam. Para kay Padre Pio, ang mga salitang ito ay hindi lamang aral, kundi isang konkretong realidad. Naniniwala at nararamdaman niya na sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ng tinapay at alak, naroroon si Kristo, muling iniaalay ang kanyang sarili para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Ang malalim na pagkaunawang ito ang nagbigay ng kakaibang diwa sa kanyang pagdiriwang, kung saan ang sobrenatural ay nagiging maliwanag at hindi mapag-aalinlanganan. Marami ang humahanga sa tindi ng kanyang debosyon, ngunit kakaunti lamang ang nakakaramdam ng espiritual na bigat na kanyang dinadala. Sa bawat misa, hindi lamang niya muling binubuhay ang sakripisyo ni Kristo, kundi iniaalay din niya ang kanyang sarili bilang biktima, kasama ang Panginoon. Madalas na dumadaloy ang dugo mula sa kanyang mga estigma habang siya'y nagdiriwang, patunay ng mistikong ugnayang iyon. Hindi ito isang pagtatanghal o isang planadong kaganapan.
Ito ay ang tunay na sakit ng isang tao na nabubuhay ang pasyon sa kanyang sariling katawan, sa ganap na pakikiisa sa Kordero ng Diyos. Ang mga debotong nakasaksi ng kanyang mga misa ay hindi umuuwi ng walang pagbabago. Marami ang umiiyak ng hindi lubos na nauunawaan ang dahilan, samantalang ang iba naman ay nakararamdam ng malalim na pagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Para bang ang banal na presensya ay naging nakikita at nadarama, at ang katotohanan ng sakripisyo ni Kristo ay tumatagos sa bawat puso. Ang mga taong hindi dati seryosong nananampalataya ay umaalis na may pagbabago, kumbinsido na ang Eukaristiya ay higit pa sa kanilang inaakalang sukat. Ang misa ni Padre Pio ay isang tawag sa pagbabalik loob, isang paanyaya na harapin ang krus at kilalanin ang halagang binayaran para sa kaligtasan. Ngunit ang ugnayang ito sa sobrenatural ay hindi nagtatapos sa altar. Ang buong buhay ni Padre Pio ay minarkahan ng mga mistikong karanasan na lampas pa sa kayanang pangkaraniwang mata ng tao.